hundred dollars yung hero card. Yun, nag-uumpisa kami. At saka, iniinganyo ako sa mga katrabaho ko na bibili ako ng ganyan. Sabi ko, ayaw ko kasi, ayaw ko kasi ang mahal-mahal. Oh, sige na, kasi ganun, ganun, ganun. Inaana, inimbida talaga ako, ina-invite talaga ako, at saka inaano ako nila na bibili ako ng ganyang product. So, bumibili ako. So, pag-usapan natin po yung ano, yung tao po na pagdating dito po sa ano, sa, yun na nga, yung sa rug. Iba lang, iba lang na, na topic lang niya na ang dami ko raw nag, dami ko raw mga bag collection. Yung bag collection ko naman po ay talagang noon, noon, noong ano pa, noong nandoon pa ako sa Sacramento, alam ng mga tao yan, ako ay nagbibinta talaga ako ng bag. Nagpalayaway ako kasi yung utak ko, business-minded ang utak ko. So that time, bumibili ako ng mga produkto, ng mga bags sa, sa military base noon na walang tax. So kung bumili ako ng mga sampung bag, isang bag magkahalaga ng two hundred dollars, three hundred dollars, four hundred dollars, ganun. Bumili ako ng mga bulky-bulking bag at saka pinalayaway ko yan. Uh, yung layaway na binabayaran nila ng every fifteen, every katapusan, every fifteen, katapusan. Kasi yung sweldo every fifteen ang katapusan, twice, twice a month. So, yun, parang meron, para naman na kung hindi ka makayong sa mga tao na hindi makabayad ng bultuhan, oh, di ba? So, doon sila kukuha sa akin ng bag. So, hulug-hulugan lang po yun. Maganda yun. Kaya ako, pag mayroon akong bumibili na bag talaga, kinikip ko kasi gusto ko. Oh, gusto ko. Kahit mahal, uh, ano, kinikip ko. So, yung ano, yung istorya namin po na ano, so, nag, yung nag, uh, date-date pa kami po ng aking asawa is, sinasabi ko talaga sa kanya na ang paglalaba hindi para sa akin. Ayun, napansin niya kung anong sinasabi ko kasi mag-pay attention din yan siya kung ano ang ano, ano ang sinasabi ko. Talagang nakafocus yan kung ano ang sinasabi ko. Ayun, siya talaga ang naglalaba, guys. Siya ang naglalaba. Uh, araw-araw siyang maglalaba. At saka, yun na nga, ang anak ko ang maglilinis. Uh, ako naman ang magluluto. Sa bahin-bahin kami, guys. Share kami ng trabaho dito sa bahay. Ganyan lang kami po. Kaya, bago kayo mag-asawa po ng yung nobyo, of course sasabihin mo, oh, ganyan ako, ganyan nga hindi ko gusto. Asana na may pansinin ninyo ng kapartner nyo dahil importante yan na informasyon na maibigay mo sa kanila, di ba? Katulad ng kung Uh, kung merong ang asawa mo, merong isasabi sa'yo, tapos kailangan mag-pay attention ka kasi yung sinasabi sa'yo, para malaman mo, yan ang information na binigay, binigay sa'yo, pakinggan mo, mag-pay attention ka kasi importante yan para sa kanya. Kaya ganyan talaga guys, noong ano talaga, kami magma, ano kami eh, matanda na kami nag-aasawa eh. Matanda kami nag-aasawa na kasi pangalawang asawa ko na yan, ako din pangalawang asawa na rin niya, ganun. So, hindi na kami mga bata. So, ayun, um, nag-decide kami na mag-asawa nga. Sabi pa nga ng anak ko na hindi, hindi siya na ayaw niya. Pero talagang nag-aasawa, matigas din ang ulo ko eh. Kaya nag-aasawa ko. So, nung, nung sa usapan lang ang pag-aasawa, um, lalo na independent siya, ako, ako din independent ako. So, may sariling mundo siya, may sariling mundo din ako. So, yung ano namin, yung mundo namin po na gano'n na nga, na kami ay nagiging strong sa, sa maging kami lang nag-iisa. Katulad ko nga na ako ang, ako ang nagpapalaki sa anak ko na ganun. So, sa mga sitwasyon na nagiging single mother ako. So, ayun, um, matigas din ang ulo ko kasi pagdating sa pagdating sa ano, pagdating sa mga mga compromising, ano, ganyan. Mahina kaming dalawa eh, mahina kaming dalawa sa asawa ko kasi um, pagdating sa ganyan, parang parang galit ako, parang galit ako pagdating sa mga pagdating sa mga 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 bagay na isasabi niya sa akin, no? Hindi lang naman siguro lahat na tayo sabihin mo na okay, nag-aasawa na tayo, uh, mag-isang ano na tayo, mag-iisang account na tayo. Gulat na gulat ako, lurit, lurit yung mata ko. Sabi ko, ha, mag-isa tayo ng account, sabi niya. Oo, mag-isa tayo ng account dahil makita natin kung ano ang in, makita natin kung ano ang out. Kasi pag mag-asawa na po kayo, uh, talagang importante po pala. Para, pero sa akin, hindi ko yan naintindihan dahil bakit ganun? Ano, parang ano ba, sabi ko, ba- bakit ganun? Kailangan ba, ba yun na talagang mag-iisang account natin? So sabi naman niya na importante yun. Sabi ko, kung sakali, ayoko kasi ako sa Pilipinas, marami akong sinusuportahan. One, yung nanay ko sinusuportahan. Paminsan-minsan yung pamilya ko, binibigyan ko. Ganun, ganun ako ini-introduce ko sa kanya kung ano ang gawi, gawain ko. Uh, mga ganun, buwan-buwan o paminsan-minsan, ganun. Ganun ako eh, kasi hindi ako maano sa, lalo na sa mama ko. So sabi niya man, uh, sabi niya, Ah, problema ba yon? So, pag ganyan, eh, iplanuhin natin, lagyan natin siya ng uh, account yung mama, tapos doon natin lalagyan ng pera siya. Lahat ng ano, lahat ng gusto ko, binigay niya. Lahat ng, lahat ng maging uh, gawain ko, gawain pa rin. Hindi napuputol yun dahil ako ay nag-aasawa dyan sa kanya. Kaya, yan lang po guys ang ano no, ma ma ma-share natin ngayon na itong ano, itong pag-iisang account sa asawa, sa mag-asawa, hindi hindi para sa lahat. Kasi tayo mga babae parang, or sa mga lalaki parang diskumpiyado eh. May diskumpiyado talaga sa utak, pero para sa akin, naku, hindi ako hindi hindi ako nagiging diskumpiyado, uh, diskumpiyada. Hindi din diskumpiyado yung asawa ko kasi meron naman akong card or hindi naman niya ako paghindian pag meron akong bibilhin, no? Okay naman. So, at saka walang ano, walang, walang ano ba, walang sikreto-sikreto or walang, yun bang, um, ay mag, walang tago-tago na ano, walang tago-tago na material na ginagawa mo na wal, hindi alam ni mister. Maganda yan guys na, na nagiging honest kayo po sa isa't isa. Uh, maganda yan talaga guys. So advice ko lang po na na pag siguraduhin nyo na kung kayo ay mag-iisang account, siguraduhin nyo na nga magka-understand both side para hindi mag-away. Kasi kami ni mister po, sa isang taon kaming nag-aasawa, fifty-one na kaming naghihiwalay. fifty-one times na kaming maghihiwalay kasi matigas ang ulo namin. Bakit? Matigas ang ulo ko dahil dahil hindi ako hindi ako, hindi ako magiging agree sa sinasabi niya. Matigas ang ulo niya dahil sa sinasabi ko, ayaw niya. Yun, yun. Mga matigas ang ulo namin kasi matanda na kaming nag, ano. Pero ngayon, ngayon guys, nakita ko. Nakita ko, di ba sinabi, sinasa, sinasabi sa may kasabihan na uh, you cannot change someone. Oh, di ba may sinasabihan na ganyan? Pero dito hindi. Kasi ang taong minahal ka, may may buwelo, may, may kunting may kunting na i-change sa kanya. Hindi mo man makita lahat, pero napansin ko na meron o meron. Kasi una, marunong na siyang mag, ano, magpa, patawarin mo ako ganun. Marunong na siyang mag, eh, ganun. Kasi noon hindi.
Hindi, hindi, hindi yan mo ina, ano, eh, Tagalogin lang natin po dahil, dahil nanood siya sa, siya ang number uno kong manonood sa aking ano po, sa aking mga video-video dyan. So, ayun. Sabihin mo kung ano ang gusto mo. Lahat. Para kang nagiging, nagiging ano, nagiging, ano ba yun, yung para kang x-ray ba na wala kang tinatago. Hmm, sabihin mo lahat. Yan. Yan lang ang talagang uh, key sa pag-aasawa. Hmm. Yan lang yan. Yan, kung gagawin nyo guys, walang guluhan sa buhay. Alam nyo, mga advice ng mga friend, uh, I understand, naintindihan ko ang mga advice ng mga friend, lahat. Pero, nilunok ko yun. Dahil tinatry ko ang buhay ko na nagiging merong friend side, merong buhay na may asawa. Kasi, kung ako ay nakapokus sa isa lamang mundo na meron akong kaibigan, hindi ako ang babae na may asawa. Dahil nakapokus ako. Ano ako eh, uh, parang, parang nagiging uh, selfish ako sa sarili ko na hindi ko pwedeng ma-share yung aking mundo na may asawa at saka may pamilya. Kasi dito lang ako sa may kaibigan. Iba yun. Intindihin niya, iniintindi ng asawa ko kung ano ang mundo ko. Kaya nagiging ganun kami. Pero kung may, kung may mangyari man na kung sakali, kung hindi man mait, maano, mapigilan ang pag, ganun na nga, edi sa amin na yun. At least, nag-try kami. Yan lang po. Thank you guys for watching for our vlog for today. Goodbye. Till next time.